Hello, magandang araw. Pag maganda yung bahay mo, maganda yung pintuan mo, dapat maganda din yung door lock mo. Ito ang i-recommenda ko sa inyo. Napakaganda po. Gawa po sa pure stainless, hindi po siya kinakalawang. May tatlo po siyang susi. Ito po yung kanya kasi bago pa, hindi pa nagamit. Yan. Ito maganda ito ilalagay ito sa main door niyo o sa master bedroom. Dahil maganda yung pintuan mo, yan. Ito ang maganda para dyan na gamitin ninyo. Alam po ba ninyo na napakamura dito sa TikTok ngayon ito? Pero pag binili nyo ito doon sa may mall o sa hardware, naku, ang mahal-mahal yan. Kaya ilalagay ko dito sa yellow basket ko para magkaroon ka rin ng ganitong uri ng door lock na maganda. Matibay po siya. Hindi po siya basta-basta nababaklas o napapasok ng ibang tao yung main door nyo. O, kikita nyo? Maganda. Tingnan nyo yung larawan sa taas. Ganyan po ang itsura na. Pero mas maganda kung aktual na ninyong nasa kamay ninyo yan. Andyan na po sa aking yellow basket para magkaroon din kayo ng ganitong uri ng door lock. Maraming po salamat.